Anong ano to, boss? Yung ano, pangalan to?
Yakal.
Yakal. Ito yung tinatawag na yakal, mga tropa.
Apitong.
Apitong. Ito yung apitong, mga tropa. Oh, tandaan nyo ha. So mga tropa, dito na naman tayo, no? Sa araw-araw ng trabaho. So medyo matagal na tayo dito sa serbisyo. So masasabi ko lang, magandang talaga pag maalagaan ang kalikasan. Kasi tulad ng mga malaking mga puno. Eto mga tropa, mga seedlings ang nandito po sa loob, binubuhay. Mga malaking puno po to mga tropa. Itong maganda. Kasi may nagtatanim. Alaga sa pangkalikasan. Ito siya. Iba't ibang mga puno ang nandito, mga malaking puno. Tapos ito inalagaan talaga ng maayos. Ayon sa naangkop sa Department of Environment and Natural Resources or kinikilala na DENR, no, mga tropa. At dito naman, no, sa pinagrubingan ko, pinag-ikutan, bawal po ang mga trespassers dito kasi naka-private po ito. So saludo po tayo, no, sa nag-alaga ng kalikasan natin. Mabuhay po, mabuhay po kayo. Boss, anong ano to, boss? Yung ano, pangalan to?
Yakal.
Yakal. Ito yung tinatawag na yakal, mga tropa. Ito yung yakal. Ano siya? Seedlings ng yakal. Pangalawa, ito boss, ano to boss? Kisok-kisok. Ito, yung kisok-kisok. Yan. Ito boss.
Bagtikan.
Ha?
Bagtikan.
Ha?
Bagtikan.
Baktikan? Baktikan. Ito siya, yung mga tropa. Ito yun. Oh. Baktikan. Ito.
Malapanaw.
Malapanaw. Ito, malapanaw.
Pitong.
Apitong. Ito yung apitong, mga tropa. Oh, tandaan nyo ha. Itong mga organic na ito, mga sa mga ecosystem. Ito yun, mga